Shit. Hello, babe?
Hello? Ano ba? Kanina pa ako tawag ng tawag sa'yo. Asan ka ba? Ba't hindi ka umuwi sa bahay?
Ano kasi babe, nag-overtime kasi kami sa trabaho kaya medyo na-late na ako pero pauwi na ako, pauwi na ako.
3:00 na ng umaga, nag-overtime? Ako, huwag mo nga pinaglolo ko. Asan ka ba? Pupuntahan kita.
Hindi na babe. Kasama ko yung friend ko. Nandito ko kala Cindy, remember? Dito na kasi kami dumiretso. Pero uuwi na ako, promise.
Pakausap mo nga sa akin si Cindy.
Natutulog na kasi siya, babe eh. Bukas na lang papakausap kita sa kanya pagkapasok ko. Pero malulobat na rin kasi ako, kaya sige, hintayin mo na lang ako, pauwi na ako, ha? Bye-bye.
Ano nangyari sa'yo? Aga pa. Ba't gising ka na? Saka, sino ba yung kausap mo?
Sino pa ba? Eh di yung boyfriend ko, hinahanap na naman ako.
May paano ka niyan? Gabi na. Wala ka nang sasakyan.
Okay lang. Mag-grab na lang ako. Sige na, mauna na ako ah. Next time na lang ulit. Bye.
Umaga na. Wala pa rin. Kapal ng mukha naman nun. Galing ah. Uwi ba na may asawa yan?
Sorry, babe. Nandun lang naman ako kala Cindy eh.
Punyeta, ako ba pinagloloko mo? Hindi mo nga mapakausap sa akin yung Cindy Net, tapos sasabihin mo sa akin galing ka doon? Tinatarantado mo ba ako? Kung hindi kita tatawagan, wala kang ganang umuwi. Galing mo din ah.
Bakit ba? Kung ayaw mo maniwala, edi wag mo. Tsaka FYI lang ha, engaged pa lang tayo, hindi mo pa ako asawa. Hindi naman kita pinipilit maniwala sa akin. Tsaka anong magagawa ko kung nag-overtime ako sa trabaho, di ba? Tumabi ka nga dyan. Inaantok na ako. Pagod na ako. Sumudod ka sa baba matulog. Bahala ka sa buhay mo.
Galing mo din eh, no? Ikaw pa may ganang magalit.
Oh. Anong ginagawa mo dito?
CJ,
Ba't ka umiiyak?
Buntis ako.
Oh, eh ano naman? Eh di wow! Yay! Anong gusto mo? Mag-celebrate ako?
Ikaw ang tatay.
Ano ka mo? Paano mangyayari yun? Eh di ba may boyfriend ka?
Hindi, CJ. Ikaw lang ang huling nakatabi ko. Dahil isang buwan na kaming magkaaway at wala nang nangyayari sa amin. Simula pa nung late akong umuwi galing sa inyo. Kaya sa'yo to. Sa'yo tong dinadala ko.
Ano ba pinagsasabi mo ha? Hindi naman ako siguradong ako yung ama niyan eh. Tsaka di ba may boyfriend ka? Eh di sabihin mo sa kanya yan. Bahala ka na! Hindi hindi ko paninindigan yan. Dahil hindi pa ako ready magkapamilya.
Pero, CJ, paano to? Hindi ko pwedeng aminin sa kanya to.
Pwes, problema mo na yan. Wala akong magagawa dyan. Tsaka tandaan mo, magkatrabaho lang tayo. Kung ano man ang nangyari sa atin, hanggang dun lang yun.
Anong problema? Dahil pa rin ba sa pinagawain natin? Pasensya ka na. Siyempre, nasaktan lang din ako. Hindi ka kasi umuwi ng oras na yun eh. Siyempre, mag-aalala ako sa'yo. Kaya sana maunawaan mo ko.
Sorry, babe.
Okay na yun. Okay lang yun.
Babe, hindi okay yun. Kasi, buntis ako.
Buntis? Eh, halos isang buwan na walang nangyayari sa atin. Tas buntis ka? Paano? Kanino?
Sorry. Kay CJ, sa katrabaho ko.
Eh di lumabas na din sa bibig mo na niloko mo ko. Eh, di ba sabi mo na kina Cindy ka? Sabi mo nag-overtime ka? Kaya naman pala, ang kasama mo mag-overtime, yung katrabaho mo. Dahil may nangyayari na sa inyo.
Sorry, babe. Hindi ko talaga sinasadya.
Hindi mo sinasadya. Ano ka, tanga? Hindi mo sinasadyang pumunta doon at may mangyari sa'yo, samantalang ako dito nag-aantay na parang gago.
Pero ano? Nagawa mo ako lokohin? Sabi mo na kina Cindy ka. Pero pala, may nangyayari sa inyo iba ng katrabaho mo. Kaya pala isang buwan na walang nangyayari sa atin at hindi tayo nagkakalabitan. Kasi sa iba ka na ginaganahan! Alam mo, napakagago mo. Oo, hindi mo pa ako asawa. At wala akong karapatan sa'yo, di ba? Dahil boyfriend mo lang ako. Alam mo, buti na lang eh. Buti na lang. Na hindi pa tayo kasal. Kasi ngayon pa lang niloloko mo na ako eh.
Please, babe. Ikaw na lang. Panindigan mo ako, please. Ayaw niya sa akin. Ayaw niya sa anak ko. Gusto ko lang naman magpakatotoo sa'yo dahil nagbabaka sakali ako na baka matanggap mo ko eh. Promise ko sa'yo, papakasalan kita. At hindi kita iiwan. Please, please.
Yan! Yan ang napala mo. Magpapagalaw ka sa iba habang may boyfriend ka. Tapos kapag nabuntis ka ng iba, ipapasa mo sa akin yung responsibilidad na hindi mo nakuha. Malandi ka kasi! Bobo ka kasi! Eh ano pala mo? Ano? Ayos na yan. Panindigan mo mag-isa yan. Dahil ako, hindi mo deserve ang katulad ko. Na minahal ka, nirespeto ka, at hindi ka niloko. Bagay yan sa'yo. At yan na ang karma mo.